So na sa mga Muslim na naminaw karon, sa mga dili pa Muslim, maayong hapon sa inyo. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa Allah nga tagaan pa ko niya chance na mahimo usa ka Muslim.
So, uh, kanus-a ka nagsugod nga magbalik Islam?
Ah, nagsugod ko na tong last year, ah, July, July then one year na ko karon.
Okay, alhamdulillah. Pero naay mga signs para magbalik Islam ka na imo na or naay nag-encourage sa imo?
Ah, wala gyud nag wala gyud nagkuan sa kuha kanang ako lang siyang gi-research. Sa una na magud ko nagbakasyon mi sa Cebu. Kanang kanang one time nag-text ako ba na ana siya.
Mm-hmm.
Kanang siya nga ni kanang kuan kanang abi nimo ang Islam ang tinuod nga religion na ito nga gakuan-kuan akong kuan dadto kung nauna kung nga ano ka na minto nga siya nga abi nimo ni kanang kanang mas daghan ra ba kanang babae dito sa impyerno na kanang no bitaw na kuan ko na mo ito nga ga-research na ko sa internet kay na may laptop ako ante dito.
Mm-hmm.
Sige na akong research about Islam ana. Tapos
So dito ka murag dito ka murag na encourage nga magbalik Islam.
oh dito dito na sugod.
Makahibalo na nimo nga mo ni siya ang mga mga angay nga buhaton.
Okay, bad mo gusto sa una.
Ah, okay. Pero that time, ang imong husband dili pa sad kuan, dili pa sad uh, Muslim.
Sa una nasa lagi po siya pero karon alhamdulillah nagsugod na Muslim o kami kami pamilya kami to sa akong anak ga, ga uh, gaampo na ni tulo.
Ah, okay. Mm-hmm.
Oh.
Okay. Si uh, Sister Fatima. Si Sister Fatima Amira, ano ba yung uh, dahilan kung bakit nagbalik Islam ka?
Um, nagsaliksik po ako tungkol sa Islam at nagustuhan ko po ang kanilang aral, ang kanilang panuntunan, ang pangangalaga sa mga kababaihan at ang kanilang pananampalataya. Kaya heartily po ako na nagbalik Islam at ipinaliwanag din po ng kaibigan kong si Maulana Patani ang kaibahan ng isang Muslim.
Okay. So, um, mga mga pagbabago nung uh, nagbalik Islam ka compare dun sa dati mong kinagawian?
Malaki rin po ang pagbabago kasi before, mahilig po ako sa mga kasiyahan, sa disco, sa mga happening. Pero since nagbalik Islam po ako, lahat po yun naiwasan ko. Sa gabi, nagbabasa na lang po ako ng libro, nag-internet, at nagdadasal. Yun lang po.
Ito, kaya Brother Ali. Pwede rin kaya Brother Sheikh kung